reaksyon ng taong bayan. Baka dito tayo matatapos o mapapahamak. Alright? At ang sabi nga dito, okay, yan na, dito na raw si Liza Tanas magre-retire sakaling magkaroon ng change of government o maipatumba ang gobyernong bangag. Basta siya lahat ang nag-orchestrate ng pagdukot kay Pangulong Duterte. Last minute, tumawag daw to si Martin Romualdez at saka si Liza Tanas, ay si Bangag Jr. kay Liza Tanas na wag na nating ituloy ito kasi hindi natin alam yung repercussion nito sa mga tao. Ngayon, dahil sabi nga ng importante natin, malapit din sa kanila, eh wala naman talaga si Bangag Jr., walang alam, kaya sunod-sunuran si Liza Tanas. Nung sinabi daw ni Liza Tanas, ay ni Tambaluslos at ni Bangag, daw wag na natin ituloy ito, nagsisigaw at nagwawala daw si Liza Tanas na dapat ituloy yan. Dukutin at kidnapin ang Pangulong Duterte o i-extract ang Pangulong Duterte. Okay?